fifty pesos na umento para sa minimum wage earners sa Kamaynilaan. Ayon sa inaprobahan ng Tripartite Wage Board, yan ay magiging epektibo ngayong buwan. Kalahati lang yan ng one hundred pesos hanggang two hundred pesos na naunsyaming wage hike bill.
Magkaiba yung nagkaroon ng kaunti sa wala, as in wala talaga, tas nagtaas pa yung bilihin, di ba?
Natuwa kami nung sinabing two hundred pesos yung itinaas po ng ah, minimum wage. Pero parang ah, na-downfall kami nung nalaman namin na ah, fifty pesos lang yung itinaas.
Nakaka makakatulong rin po dahil po nakaka dadagdag po yung mga gastusin.
Dahil bitin sa aumento, nag-file muli ang kahahalal lang na party list na Trade Union Congress of the Philippines ng two hundred peso wage hike bill. Pero ayon sa mga negosyante at employer na may representasyon sa wage board, sagad na yung fifty pesos para hindi mapuwersang magtanggal ng manggagawa ang mga pabrikang di makakayanang bayaran ang aumento.
Uh, for businessmen, as I said, they value, uh, you know, the uh, skill sets of their workers. And they may ride it out muna, no? Last recourse yun na paalis ng mga tao nila.
Sa pag-aaral kasi ng economic team, posibleng tatlong daang libong manggagawa ang mawawala ng hanap buhay kung masusunod ang hiling ng labor groups. Kaya naman sa fifty pesos na aumento, nagbigay ng katiyakan si Philippine Chamber of Commerce and Industry Chairman George Barcelon na wala munang tanggalan sa trabaho. Pero sa taas sahod sa serbisyo, consumer din ang papasan ng epekto.
Unfortunately, the consumer has to, to uh, carry the bulk of uh, any cost increase, no?
Hindi pa malinaw kung ang fifty peso minimum wage hike ay bahagi na ng bagong macroeconomic assumptions ng administrasyon. Dahil sa huling meeting ng economic team, nasa target ang inflation forecast ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Para sa balitang napapanahon at on demand, Lois Calderon, NewsWatch Plus.